Good morning mga kadakers. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, malaki talaga ang pinsala ng baha sa ating pangkabuhayan. So, yung mga alagang itik natin ay nakalasan. Nabawasan na po ang ating mga alagang itik. Sa pag-alaga ng itik mga kadakers, marami talaga tayong babantayan. May aso, may tao. Kung minsan, ang tao na kahit anong lapit pa sa'yo, hindi mo talaga makumpiyansahan. Ah, hindi pa komportable na bigyan mo ng itik, tutuklawin ka pa mga kadakers. Ang akala mo'y siya ang nakatutulong sa'yo, kaya pala ah, mayroon talagang mga tao na sasaksakin ka sa iyong likuran. Ang ginagawa ko mga kadakers, dumadala ako ng mga itik. Kung minsan, tatlo, apat, at doon namin kinakatay yung itik para kasama ko silang kumain. Pagdating sa kalamidad mga kadakers, ang akala ko'y tumulong sila sa pagsagip ng aking mga itik. Pero sila pa yung pasimuno na nagbinta ng aking mga alagang itik. So, shout out sa'yo, Boss Bitong. Sa susunod na araw, ikaw naman ang tutuklawin ng mga tauhan mo dyan. Yung pinagbintahan ng itik ko na pira, wala na yon. Madali lang yon maubos. Ang pira ay pira lang. At kahit anong dasal nyo, pagdating ng panahon, aalis kayo at aalis kayo sa mundong ito. Walang maiwan dito. Lahat tayo ay aalis sa mundong ito. Kahit isang daan pa ang edad mo sa ngayon, walang forever dito sa mundong ito. Yan lang ang tandaan nyo. Maswerte kayo dahil kumilala na ako ng Panginoon sa mundong ito. Ipagpatuloy nyo lang yung ugali nyo na ganyan.
Ang akala nyo siguro, ah, forever na kayo dito sa mundong ito. Kahit si Enoch hindi nagdaan ng kamatayan, pero umalis din sa mundong ito. Yan lang sana ang isipin ninyo. Kahit ang bugtong na anak ng Diyos namatay at nabuhay muli, pero umalis pa rin sa mundong ito. So mga kadakers, ah, seven months pa tayo muli makabangon ito. Dahil sa wala tayong aasahan na gobyerno na tutulong sa atin mga kadakers. Kasi pag maliit ka lang na mag-iitik mga kadakers, hindi tayo mapansin ng gobyerno. Ah, sana makaabot ito sa opisina ni Senador Raffy Tulfo at Senador Bong Go at Senador Ronald Bato de la Rosa na sana ay matulungan rin yung mga maliliit na mag-iitik sa mga nasalanta ng baha. Sana naman mayroong tumutulong na gobyerno sa aming mga mag-iitik dahil sa wala kaming ibang hanap buhay, ito lang. Sana naman makaabot ito sa kanilang mga tanggapan. Pakishare nyo naman mga kadakers. Hanggang dito lang muna mga kadakers. Ah, thank you very much sa inyong lahat, sa mga subscribers ko. Thank you. Ah, shout out kay Sir Orlando Roque. Ah, pakibisita naman yung kanyang channel, Bahay ni Uncle. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. See you next vlog.